Ayan. Ay, may ilaw. Ciao ragazzi! Ito ako mag-unboxing na ng aking mga arrivederci na galing sa bakasyon. Eh, pakihawak ako. May ilaw. Op! Kamusta kaya yung laman? <laughs> Ito yung malamig-lamig pa yung ano ni padala ni Luisa o Skyflakes. Saan ko nilagay yun? Ito, bubuksan natin. At ilagay sa anong laman? Ha? <laughs> Ba? Nakadiaper? Baka malayo. Malayo. Up. Ayan. Pero labas pa rin yung lamig, oh. Malamig pa rin yung talagang safety. Naka-safety box. Ano ito? Punitin ko na. Diaper ito sa... <laughs> Ah, galing. Galing ng pagkabalot, oh. Oh, sira yung diaper. Oh, diba? Yan. Pagbalot ng hotdog. Oh, hotdog. Tender juicy. Oh. Safe na naman siya eh. Oh, diba? Mas safe talaga siya pag i-diaper. Oh, tender juicy rin ito. Pero malamig, oh. Nag-ano pa rin yan. Nagmo-moist pa rin dito sa labas. Ah. Okay. Lagyan mo natin sa ref. Grabe pagkabalot ah. Ah, yun. Para hindi nga naman masira yung diaper. Para sa sunod, pwede bang lagyan? Pwede pang magamit, oh. Pag hindi. Ah. Ayan, hindi sira. Yung aking kumot sa Philippine Airlines. Ah. Ito si hotdog, ah, naka-diaper, ah. Seal. Oh, galing ah. Galing ng pagkabalot. Yan. Lagay sa ref. Tapos, yehey! Yung aking suman. Ay!
Ayun. Yung suman. Ano tawag dito sa inyo, Charles? Suman din? Tapos ito, dagusdos. Ayan. Lagay natin sa freezer para tumagal ng 3 taon. Ano ito? Visa. Poy. Ah, ito yung aking conditioner. Oh. Patola! Ay, lambot na siya. May miswa yan. Ay, talong! Talong na tanim ni Papa. Okay. Talong. Ano pa? Saging! Tapos, oh, dragon fruit. Ilang dragon fruit yung dala ko? Dalawa. Ala! Nagka-lamog-lamog. Ay! Nagkalamog-lamog na. Tapos ito yung alcohol nitong isa. Ito ano ito? Ah, ito yung latik ng suman. Ito, bukayo yan. Magka-partner sila. Tapos ito, another, ay! Yung dragon fruit. Oh. Parang dinamster ko rin, oh. <laughs> Nadurog. Oh, apoy, ito ano? Ah, miswa. <laughs> Miswa galing sa at lalagyan ng patola. Ay, nadurog ko na siya. Miswa at saka patola. At saka yung dry na ito, gabi. Tatagal ito ng isang taon. Tapos ako mga coins, koleksyones. Ayan. Picture. Graduation. Dinala ko rin yung aking Ferrari, oh, para. At saka ito bagoong. Bagoong ito sa lata. Boy! Next! Yan na muna yung basura. Ay! Ilagay mo. Ay, yung aking milyones nandito. Ay, nadala ko pa yung aking card na may butas. Tapos ito pa. Ano yung laman dito? Ito yung exciting. Ano yung laman yan? Ay! Ay, yung kutsilyo. Laman nito. Daming madala talaga itong si Lucas.
Maraming laman itong si Lucas. <laughs> Ay! Nadurog yung ano. Cheese. Ito yung hinanap ko pa. Ah, pansit. Milo at saka Alaska. Ito yung Indian mango. Ano ito ba din yung Indian mango? Indian mango. Kalat ah. Ito, kompleto yung pangsahog ko sa miswa. Ito. Ito yung the best. Smoke na hipon. Masarap yan sa miswa. Saging ulit. Ano ko pa? Saging na dala. Yan. Pansit. Ano ba yung ano? Ato, hipon din ito. Indian mango. Ang dami ko palang dala saging. Ang dami natin saging. Konti yung Indian mango. Another saging. Another, ah! <laughs> Pulbo. Sotanghon. Ay, magbo-birthday. Ito, kalamansi. Asan yung isang cheese? Ah, kape. Ah, bigas na malagkit. Hindi na siya na ano. At saka cheese ulit, nadurog. Wala na, pulbos at mga ano ko na. Ah, ito pa pala. May malagkit ulit. May betchin. Ah. Tapos ito pala. Oh. Kalamansi at saka batuan. Ano? Batuan, pampaasim pala itong kalamyas. Meron ito sa inyo? Ha, Charles? Wala? Yan o, maasim yan. Ito na. Lagay na natin sa ref. Yung ano, mga ano ko na ito. Et cetera ko na. Eh, binalik ko itong mga buto-butong dala ko dahil wala naman doon magtatanim. Ah, ito pa pala. Ah, yung sabon ni Luisa nadurog. Oh, yes. Ito pa. Sapatos. Mga ano ko na yan. Et cetera ko na, damit ko na. Wala na. Ayan. Ano ito? Yung Luisa ito.
<laughs> Nagkalat na. Ano ba ito? Ah, mga ano ito? Ito yung cheese. Binalot kasi niya yung cheese sa akin kasi hindi. Pinasok ko lang. Basta ko lang siyang ayan. May din cheese. Pinagpo lang ito sa Maynila ng kanyang pinsan. Ayan. Okay. Yan. Yung galing sa Pilipinas. Ragazzi. Va bene. Ciao, ciao. Lagay na sa freezer. Ala! Ay, nag-unboxing pa pala kita yung dala mo. Ha? Ano? Ha? Ala, daming hotdog. <laughs> Puno ng hotdog. Yan. Unboxing natin yung dala mo. Sana. Ah, kalat ah. Kasi dito naman sa kabila. Ayan. May isa pa dito. Malaman-laman ito. <laughs> Wow! Isang sakong! Isang sakong chicharon. May Oreo. Chicheria naman dala ng lahat. Wow! Next. Yung isa. Anong laman nito? <laughs> Ayun! Chicheria. Ito, may Snowbird. Bakit wala kang White Rabbit? White Rabbit. <laughs> Nadala, sigarilyo. Ayan. Ito naman dala ng Yuhu. Oh. Diba? Ganito yung mga paggaling sa Pilipinas. Yung isa kong video na galing naman ng Italia. Sa ibang bansa ko, ano yung laman. Ayan. Ayan, diferensya. From Pilipinas to Italia. Tingnan ko nga yung aking mga tanim kung kamusta na yung aking bike at saka yung aking mga et cetera doon. Buhay naman sila. Va bene. So, after 2 years ulit, bigyan ng magandang pangangatawan. Welcome, Italia. Ok, ciao ciao. Alla prossima, ragazzi. Grazie.